Igugma tika. Igugma kita ah, ah. Igugma putik ka. Badil. Guys, di sila mag-open mic guys. Oh, sorry, good. Uy, sinasabi ko sa inyo par, pag di kayo nag-open mic, nakakabawang hinihinga yan. Sorry, good dapat magsalita kayo araw araw o minu minuto para hindi kayo mabaw yung bungangan nyo marami mo na yun sige isa pa pag walang mag open mic talaga bahog yung babahog bungangan nyo kalma kalma o oh, kalma baby kalma alam mo naman nga kalma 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 <laughs> ay okay, katawan ng kahapon. Wala akong bag. Walang backpack. Guys, papalo din ako sa ko guys. Nobita, guys. Okay na, po. Mm -hmm. Uy, si Nobita pala to. Hindi niyo alam. Hmm. Ang baba hininga niyo pag di kayo nag-on mic. Ang ina niyo.

Do, <laughs> kuno <laughs> <laughs> na naman mo bisa dito min, iniwan niyo ako eh dito pala si Bakita. Hi. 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 Dito, sayo tayo par. Eh, Watermelon watermelon papaya papaya ay sadisa sadisa ay nabatay pala Oto oh, oh, ba? Oh, oh. Ay alis na ako. Sabihin nyo, sabihin nyo, Sorry master, sabihin mo. Sorry master. Watermelon papaya no. laban buat line buat yan madam grabi naka pagrive pul inubo si mo naman pre hey. watermelon watermelon Um, hi, hi guys. I want to say, I want to say to say again is because I say and I say, and I say to say again and say, and say and say and say. Nagalaban dito ni. Watermelon, papaya, Banana, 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 banana. Leluh, tadi temen. Oi, hey, crazy dog. Nak nakapalo ka na. Crazy dog. Ayaw mo talaga magsalita. Mabaho. Mabaho bunga mo niyan. Bala ka. Nakapalo ka na, crazy Dogs. Palo ka mo na. Punta na maglaro. Palo ka muna ka mo na kasi. na namatay na naman si Tiska ginagawa mo Tiska ba't ka ganyan sa akin inubos na naman ng pera ko ano aminin fasindira ang um, hi. uy si Doraemon hindi ko na para si Doraemon <laughs> ano ba ano ba magnobeta Fa sen dia. Fa sen dia. Kun mo yung mask mo. Tok tok mo sa ulo mo. Wa. Sino si hao chi ting namatay ka mo tanan. Hala, wala na akong pera pang buhay sa inyo guys. Bago Patay kayo kay tuloy. Bus kayo. So for today's video, gagawa tayo ng highlights. Sana hindi tayo mamatay. Sana lahat okay, Ikaw na bumuhay dyan, par. Sila lahat. Ah, be, be. Okay, ano? Ako na lang. Ako na lang, 3 3? May phone mo Sorry guys, naubos ko yung pera ko. Wala na akong pera. O, oh, oh, nyo! Hoy! Suri, ay guys sorry guys kasi kasi nambus ako nambus yun ay kapayag dun ay ay kaba gilid mo gilid mo gilid Jani Jani, his papa, eating sugar, no papa. Day na to talaga guys no? Wala pa akong coins Ka Coins muna ako guys Kasi peso net lang to sana, sana meron na akong po. Meron na akong unit Dadating sa buhay ko I promise sa inyo guys Kung tulungan niyo ako mapalaki yung ano Yung bibig ko Lalakihin ko Wait lang guys ha? Laro pa ako guys Wait, <laughs> lạng một lạng để I'm back ah wala wala subagot na welcome back hindi na di ako babalik. <laughs> crazy dogs na, sa'yo nakasalalay buhay namin kalingan mo team natin sa'yo nakakasalalay Tinggalin mo talaga. Magsalita ka para di mabaho bunga nga mo.